Kinuha akong ninong sa kumpil ni Eng-Eng, mga babe. First time to ni Beautification. Ang kaso, nawala siya sa mood habang nagmimisa si Father, mga babe. Hindi ko alam kung paano siya pakakalmahin. Samahan niyo si Beautification na magninong kay Eng-Eng. Let's go! Hi, mga babe! May lakad ngayon si Beautification. Pupunta tayo ng simbahan dahil magnininong si Beautification. Kinuha akong ninong sa kumpil, mga babe.
Ninong ako ngayon, mga babe. Lakad tayo ngayon. Mamaya makikilala niyo kung kanino ako magnininong.
Eto na, mga babe. Magnininong si Beautiful kay Eng-Eng. Ang tawag niya sa akin, mga babe, ay Eng-Eng. Ang Eng-Eng sa lingwahe niya ay baliw. Aba't hindi ko alam kung bakit Eng-Eng ang naging tawag niya sa akin. Baliw ba ako? Kaya ang naging tawagan na naming dalawa ay Eng-Eng.
Ninong mo na ako ngayon.
Oo.
Anong tawag mo na sa akin ngayon?
Nana, Ninong Eng-Eng.
Yay! Ninong Eng-Eng na ako.
Haki.
Ha? Wow!
Excited ka na ba?
Yes.
We.
Oo.
Sino bang ninong mo?
Ninong Eng-Eng.
Wow! Ninong Eng-Eng!
First time ko mag-anak sa kumpil, mga babe. At sobrang cute pa. Feeling ko tumatanda na talaga ako, mga babe, kasi dati-rati ako lang yung kinukumpilan. Ngayon, ninong na si Beautification. Akala lang natin ang bagal umusad pero ang bilis ng panahon, mga babe. Maya-maya lamang ay mag start na ang misa. Ayan na, mga babe, kukumpilan na sila. Tapos bigla siyang nawala sa mood, mga babe. Siguro naiinitan na siya sa suot niya or nagugutom na siya. Nung mga oras na yan ay papalapit na kami kay Father kaya hindi ko alam kung paano siya pakakalmahin, mga babe.
Ba't naiyak ka? Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Malapit na tayo. Ako lang pupunasan ko.
Magpunas ka.
Oh, wag na, tama na. Mamaya na lang. Kakain tayo mamaya pagkatapos, ha? Naiyak ka? Oh, smile na. Smile. Oh. Wow. Isa pa, smile. Oh, tama na iyak, Eng-Eng, ha? Ninong muna ako ngayon. Ninong muna ako. Okay na. Wow. Oh, tama na. Punas na. Hindi na iniiyak si Eng-Eng. Malapit na tayo, ano?
Ayan na, kinukumpilan na si Eng-Eng. Ayan! Kumpil na si Eng-Eng! Mabuti na lang at kalmado na siya nung lumapit na kami kay Father. Sabi ko, wag ka na umiyak, kakain tayo mamaya ng spaghetti. Spaghetti lang pala ang katapat mo, Eng-Eng. Inagaw niya yung camera kasi titingnan niya daw yung itsura niya. Ang landi mo, Eng-Eng, ha? Hindi pa nga natatapos ang misa. Eto na naman siya, mga babe!
Ah, gutom na. Gutom na.
Tinanong ko siya kung gutom na siya. Gutom na daw siya, mga <laughs> babe. Sobrang cute mo naman magutom, Eng-Eng. Nag-iinarte ang Eng-Eng. Ang gusto niya daw ay sa ninong Eng-Eng niya. Ayaw niya na bumalik dun sa upuan niya. Ang gusto niya daw katabi ay ang ninong Eng-Eng niya. Kaya habang nagmimisa ang ninong Eng-Eng, ayan, yakap-yakap ang Eng-Eng. Sobrang sweet niya, mga babe, as in. Sobrang cute pa. Tapos na nga ang misa at nakumpilan na ang mga bata. At dahil dyan, kakain kami ni Eng-Eng. Opisyal na ninong na ni Eng-Eng si Ninong Eng-Eng. Yay!
Anong gusto mong kainin? Ano yung kanina? Yung kanina?
Spaghetti.
Spaghetti. O, tara na.
Asan pang bayad mo?
Libre mo kami. Anong ako magbabayad? Ikaw magbayad. <laughs> Tara. Anong gusto mong kainin? Sabihin mo doon, anong gusto mong kainin?
Spaghetti.
Ano?
Spaghetti.
Spaghetti. Para may birthday yan. Gusto spaghetti, ha?
Haki bagay kong. Hoy, eng bagay kong.
Hi guys daw, umiinom daw siya ngayon ng Coke. Binigyan ko nga siya ng photocard ng Bini, mga babe, tuwang-tuwa siya. Mami niya daw yan, si Bini Sheena.
Mami ko ito. Mami ko ito.
Mami mo! Yeah!
Kung tayo talaga. Mga babe, tingnan nyo kung gaano siya ka-sweet kay Beautification.
Be, follow up mo nga lang. Thank you, Eng-Eng.
Good mood na ulit siya, mga babe, dahil nakakain na siya ng echecheche. Alam nyo ba ang echecheche? Charas! Nakakain na siya ng spaghetti.
Ginagawa mo pa akong bata, ha?
Airplane.
Airplane, airplane. O, ikaw naman, airplane. One, two, three, go. Oh! Yes. What? Wow! Eto. 20.
Okay, Eng-eng.
Bye, Eng-Eng.